So, mayong hapon sa tanan, no? Alas 4:19, halin kami sa Diversion 21. Nag-attend kami sa pag-abot ni Congressman Rodante Marcoleta sang Sagip Party List. So, pagkatapos, naghapit kami diri sa ecotourism sang siyudad sang Iloilo, nga isa sang manami na di subong nga pamasyaran, especially sa amo ni nga takna, mga alas 4, alas 5 nga mabugnaw na. So, makita naton diri sa Diversion Road, lapos diri sa Mandurriao, no? So, katahom na di sang ecotourism subong gin-develop sang aton syudad nga para mapamasyaran sang mga bisita naton, especially sa mga halin sa mga kaprobinsyahanan kag kabanwahanan, no? So, pwede kamo diri kakadto, pwede kamo kapamasyar, pero may mga patakaran kita nga dapat sundon kung mamasyar kita. Ari diri ang caretaker naton, si Ma'am Lapso. So, kung magsulod diri ang mga bisita naton, especially ang mga kabataan, mga ginikanan nga mga mag-abyan nga magsulod diri sa aton ecotourism park, ano ang mga dapat sundon diri sa sulod kung in kaso mamasyar gid man sila? Pwede bala kadala pagkaon? Pwede bala sila kapropamasyar, makapa-picture? Ano ang ginabawalan, especially diri sa aton nga kwan? So, makita naton diri, hindi gid naton, hindi pagpuksyon ang mga tanom. Oh, ang mga bawal, tandaan nyo gid na, no? Halungan naton ang mga, hindi pwede ang mga ido diri, no? Hindi, bawal din, no? Ang mga pagkalat sang basura, ang pag-isigarilyo, ang mga pagdinalagan nga ang mga tanom basi maguba. Tapos especially ang mga basura naton, hindi pwede diri. Pwede kamo kabalon nga makakaon-kaon, pero dal-on nyo gid ang basura sa pagpauli ninyo. So, welcome gid ang tanan. Hindi lang taga-city, hindi lang taga-probinsya, kung sa kaiping man nga mga kaprobinsyanan nga makapamasyar diri sa aton nga matahom subong nga City Garden of Love, no? Isa ka beautification program nga sa diin gintinguha sang syudad naton sa pagpanguna ni Honorable Mayor Jerry Treñas, ni Congressman Jamjam Baronda sang city. So gani halungan kag bantayan ta man kag proteksyonan. So gina-invite kamo namon para nga si Kap Audy, no, ari man di nagaagi man kita kay katahom, no. So na-attract kita. So katahom di, guys, no. Na nga makakuan kita di, makabanding-banding. Ti subong alas 4:30 nami gid ni sa, no, guys, no. So madamo kita di, no, sa gapangayaw kita sa mga iban nga lugar para makita ang isa ka lugar nga matahom nga may mga garden kita nga sa talagsa ta lang na makita. Ti amo ning ginatawag nila nga Yellow Bell. No, way ni sa kataas, no. May tanom man kami na da, dira sa Dumangas, especially sa entrance sa Dumangas Country Village, may yellow bell kami da. Pero way ni sa kataas, guys, may ari ni isa ka wild nga yellow bell nga nagakabod. So, amo ni sa, guys, no.
Tapos may mga sunflower, no? Kanami kung makita nyo dira sa Barotac, may ara man na da, pero subong diri sa siyudad sang Iloilo makita nyo man. So gani, may mga luyag kamo diya nga maghagad, mag-date sa mga amiga ninyo, kaabyanan ninyo, kung ari kamo sa siyudad sang Iloilo, maghapit man kamo diri sa isa sa pinakamatahom nga tourism destination sa diri sa siyudad sang Iloilo. Kag sa likod sini, amo ni ang taytay nga matabok dira, malapos na na sa tubang sang San Agustin. So, kanami. Kay sa likod sini amo ni ang ginhalungan naton nga sang ang mangrove, no? Ang mangrove nga ginproteksyonan gid. So, wala gid ni ginpanapas. So, amo ni siya, guys. So, katahom, no? Katahom gid siya. So, amo na siya, guys. Ari ang mga upod ko gali di. Oh, di Ma'am Aster, Tita, si Darlino Magtipico, si Miriam, asawa ko, si Irene, no? So, tapos, makatahom, ah. So, time bala nga maka-relax kamo, no? Te, tapos may kwan diri sa daan, may gamay nga may little, ano ni sa tawag daw, magbanding-banding kamo. Te, ara amo na da sang sa tabok. Amo na siya, no? Amo ni siya. Sa higad ni sang aton diri nga suba nga sa diin gintinguhaan gini sa aton syudad nga mapatahom, no? Isa ni sa mga siling bala nga sa Singapore sa una makita ko ni. So, isa ang Iloilo subong ara sa pihak, puro naman na da sa mga kwan, develop na da nga magpan-ride kami sa una, dira kami nagaagi sa una sa pihak sa tabok sina. So, amo ni sa ni, guys, kay nagligad nga bulan, wala pa gid man eh. So, subong pa lang namon ni makita o kadamo sa mga bata. Amo na sa mahilig na ni mga kabataan nyo, dal-on nyo. Puro halungan gid, no? Amo na ang mga bulak, hindi pagtandugon, bawal din mangihi, manubla, basura. Bawal sa children playground nila. Mga guma gin-recycle. No, mga guma niya. At least ang syudad naton, katahom man nga mapagbugal naton. So, subong gina-develop niya, may mga tanom na gani di. So, salamat, no, sa tanan nga mga padayon nga pag-subscribe, mga kaabyanan naton, mga sa iban nga lugar, sa iban nga pungsod, mga OFW naton nga mga baganihan, no, sa upod sa pamilya, Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat sa inyo padayon nga pag-support, like and share sa aton nga mga gina-upload nga mga vlog, no, sa inyo tanan-tanan. Madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan. God bless. Kag maayong hapon sa tanan. Madamo nga salamat. Maayong hapon.
Inapoy.
Shout out sa banwa sang Dumangas, sa amon nga pinalangga nga Mayor, Honorable BG Biron. Salamat sa mga pumuluyo sa padayon nga pag-support sa vlog ni Kap Audy Ditablan. So, bag-o lang matapos ang pag-attend namon sa pag-abot ni Congressman Rodante Marcoleta sang Sagip Party List Representative sa aton nga Kongreso. Madamo nga salamat. God bless. Maayong hapon.
Ang kuwan guro.